Wala pa siyang bubong. Haba rin. Ayun, dun, meron ng pader. Ayun, natapos na yung nandun, no? Ayan. Ayun, pwede na madaanan dun. MRT7 Batasan Station. Dito na dito. As of May 8, ginagawang Metro Manila Subway Quezon Avenue Station. Ayan. Dun, may hinuhukay dun. Wala ano dito. Nakalagay na TBM. Ayan. At ito pa. Pang project sa EDSA sa Quezon City. Your Triangle Common Station o Grand Central Station. Ayan. MRT3 connecting rail na papunta ng LRT1. Ayan. Ito, ang lumolobo na yung ano dito. Kaya to, pintura. Hindi pa siya nagagamit. Hindi pa siya tapos. Ayan. Ito rin, hindi pa naayos. Bakod pa. Tingnan pa natin yung mga ibang projects sa may Elliptical Road papuntang Commonwealth Avenue. Ayan, nakarating na tayo ng Quezon Avenue. At ayan, ito pa yung i-redevelop na parte area. Walang gumagawa ngayon.
Yung pa lang sa ano, sa may East Avenue ang na-redevelop na. Ayan, nasa ano na tayo, sa East Avenue. Ayan, ganito sana yung gawin sa ano, sa Quezon Avenue na redevelop eh. Ganda na. Ayan, maaliwalas na dito. Mas kakaunti yung ano dito, yung mga nagdadaang sasakyan kaysa sa Quezon Avenue. Ayan, pwede pa malagyan na ano to, ng hump para bumagal yung mga sasakyan. Ganda na, di ba? Okay pa dito tumawid eh. Sa may East Avenue. Nakakatakot doon sa ano, sa Quezon Avenue. Ayan. Ganda na, no? Ayan. Nag-level up yung ano dito, yung lugar. Ayan. Naging ano na siya, no? Naging plaza na. Naging linear park. East Avenue, ayan, papunta ng EDSA. Laki ng pinagbago ng lugar na to. Rebulto ni Lapu-Lapu. Monumento. Pwedeng gawing ganito sa ano, sa may Commonwealth Avenue. Kayang-kayang gawin, no, mga kabayan. Ayan, may tactile pavers pa para sa mga bulag. Landscape. At ayan na ang City Hall ng Quezon City. Okay, kabayan, ganda.
Humps na lang halos ang kulang. Nakakatakot pa rin tumawid. Ganda na rin ng aspalto. Ayan. Baka pwede pa malagyan ng ano to, no, ng humps para bumagal naman yung mga sasakyan. Ayan, lumagpas lang tayo ng Kalayaan Avenue. Ayan. Nandito yung temporary na ano, na bus stop. Ayan. Di pa kasi tapos yung ano dun, ginagawang bus stop, PUV stop. Ayun. Yung mga gumagawa ngayon. Ito na. Ayan. Kumpleto na dito. Ang ganda na. Ayun, ganda oh. Pagkatapos na yung sidewalk dito, yun na maglalakad yung mga pedestrians. Tapos dito yung mga nagbabike. Pwede rin ano eh, magkasama. Ayun. Ang ganda na, pati yung mga ano, no, mga intersection. Ayan. Laki, no? Ayun, dahil mga vendors. Pupuno na nga lang ng ano dito. Mga nagtitinda. Ang dami na. Ayun, nakasarado to. Ayan. Hindi pa tapos. Ayan, meron din mga tactile pavers. Tapos, merong harang yung mga puno. May design yung mga poste. Ayan. Hindi naman pinutol yung puno. Ayan.
Ayun, natapos na yung nandun, no? Ayan. Ayun, pwede na madaanan dun. Ayan, sana nga ituloy nila hanggang sa ano na, sa Commonwealth Avenue. Ayan, GSIS Property, Quezon City Branch. Ayun. Hindi pa rin tapos. Ayan. Baka pwede pang maliitan nila yung mga takip ng drainage, ano? Ang lalaki pa. Ayan, wala pa mga ano dito. Pwede pa lagyan to ng ano, mga halaman. Yung mga bench. Napakagandang proyekto nito. At ayan, yan itatayo ang PITX sa Quezon City. Napakalaking ano pa nito, lugar pa. Ayan, hanggang dito lang yung bike lane. Pwede pang ituloy, ano? Yan. Pwede pa laparan yung sidewalk, pathwalk, magkaroon ng bike lane o linear park, yung mga puno, tulad sa Padre Burgos. Ang ganda na doon. Ayan. Napakalapad naman itong ano ng itong Commonwealth. Pwedeng bumawas ng isang lane. Ay, kaya ito pa, ginagawang bus stop. Matagal na rin ginagawa yan. Meron pa doon sa kabila. Napakalapit lang sa University of the Philippines. Diba, napakalawak. Ito, pwede pang pagandahin to. Lagyan lang ng mga halaman ng ganda na. Universidad ng Pilipinas. Since 1908. Dito, pwede pang ayusin.
At ito na ang ginagawang stasyon ng MRT7, ang University Avenue Station. Ayan na. Nabubuo na rin. Ano pa lang to? Mga bakal pa lang. Steel trusses, mga beams. Ano pa lang to? Skeletal. Wala pa siyang bubong. Haba rin. Ayun, dun, meron ng pader. Ayan. Underground din siya, no, mga kabayan. Kalahati lang ng concourse ng istasyon ng kita dito. Yung kalahati nasa baba platform. Train. Puntahan naman natin sa may Batasan naman hanggang Manggahan. Bagong aspalto na rin tong parte na to ng Commonwealth Avenue, malapit sa University Avenue Station. Ayan. Ito nga lang, sobrang laki pa ng mga drainage covers. Walang ganyan sa ano eh, sa BGC. Baka pwede pang maliitan. Ayan. Lagi ng ano, no, matraffic kahit sa saang kalsada. Ayun, yung mga iba parang ano na rin eh. Kasing lalaki na ng mga truck yung mga ibang kotse. Ito pa yung isang ginagawang PUV stop o designated bus stop dito. Ayan. Tapos na yung bubong nito. Ayan. Ayan, ganyan din. Mga bricks, stoplight pavers, bench. Iba rin ang ano nito, disenyo. Lagpas-lagpas siya sa ano, sa kalsada. Ang laki nito, itong bubong. Ayan.
Hindi pa tapos to kaya hindi pa pwedeng gamitin.
Wala nga lang siya mga concrete bollards. Ayan. Para maprotektahan yung mga nag-ano dito, naghihintay, sumakay, mga pedestrians. Ayan. Ayan, nakarating na tayo sa MRT7 Batasan Station. Dito na dito. Ito tapos na. Yung bubong. Iba naman ang design nito, no? Iba-iba ang mga disenyo ng mga istasyon ng MRT7. Ano masasabi niyo dito, mga kabayan? Ayan. Marami na dito, may palengke. Medyo sira-sira pa yung kalsada. Pa, meron pang pedestrian walkway dito. Ilang floors? Ang dami nito. Ayan, tatlong floors. Yan lang problema sa mga LRT at MRT. Ang lalaki ng mga sakop. Dumidilim yung mga lugar. Mga modern jeep. Biyaheng Baguio via Marcos Avenue. Walang ano dito, no? Walang PUV stop. Designated na jeepney stop o bus stop. Ayan. Batasan Station.